Hello po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay 11 ng Agosto 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:33 ng umaga. 6:33 ng umaga. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa itong pinatay nila ang impeachment. Opo. <laughs> Ang title ko po ngayon ay kahit na pinatay nila ang impeachment, ito ay nananatiling buhay sa puso at diwa ng mga tao. Yan po ang tatalakayin ko ngayon. Kahit na pinatay nila ang impeachment, ito ay nananatiling buhay sa puso at diwa ng mga tao. Ayan po. Ano? Ay, ang tao po kasi ay naghahanap ng katotohanan. Opo. Lahat po ng tao. Lahat po ng tao. Siguro, tatanungin niyo po ako, bakit ang tao ay naghahanap ng katotohanan? Kasi nga, ang tao, may porsyon sa tao na nanggaling sa Diyos. Opo. Yung hininga. Yung hininga po ng tao ay galing sa Diyos. At nakarecord po yan nung lalangin ng tao si Adan. Nakarecord po yan. Pero kung susuriin talaga, ay ang tao rin ay galing din sa Diyos eh. Kasi nga ay salita lang eh. Ay saan ba galing ang tao? Ay sa putik eh. Putik po eh. Hindi ba? O lupa. Hinulmahan lang, nililok lang yung putik o pinurmahan, tapos hiningahan. Tapos, the non-living being became a living being or a living soul. Sa iba, became a living soul. Kaya may portion tayo sa atin, yung nga hininga natin ay galing talaga sa Diyos. Direkta na hiningahan niya si Adan. Ngayon, wala po yan sa iba eh. Wala sa hayop o sa halaman, wala eh. Walang ganun eh. Pero ang halaman din ay galing din sa Diyos yan kasi nga salita lang yan eh.
Katulad din ng tao, ang tao, yung physical being ay galing lang sa alabok. O ay ang alabok naman ay galing naman sa salita ng Diyos. Kaya basically ay galing din talaga ang lahat sa salita ng Diyos. Opo. Pero ang sinasabi ko dito, mayroong porsyon yung nga hininga ng tao ay galing sa Diyos. Kaya nga ang tao ay patuloy na humahanap ng katotohanan. Opo. Ngayon ay hindi po maaalis yan. Hindi maaalis sa tao yan. Kaya nga kako ito, buhay itong impeachment eh. Kasi nga ay naghahanap ng katotohanan po ang tao ay. Opo. Ngayon ay babanggitin ko na ano, pero mamaya i-discuss ko pa ito ano. Kasi ang sabi nga ni Jesus Christ ay, "I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except by me." Yun po ang sabi niya. So, God is the truth, kaya hinahanap natin yung katotohanan. Ganun po yan. O, masasawata ba nila yan? Hindi. Nature na ng tao yan eh, na maghanap ng katotohanan. Ayan po ano. Ngayon ay, pero bago ko po i-discuss yung susunod pa na isang verse, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin, ano, at pasalamatan sila. Salamat po sa inyong lahat. Ito po sila, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Liti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Juna M. Rinaldo Abintino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dugmos Tecton, Tebteb Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Sir Mihinil Dugardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Art Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. At tuloy-tuloy na po tayo, ano. Ito nga ano, ang sinasabi ko dito ay nagkakamali itong kwan eh, itong mga senador na ito o itong Supreme Court Justice na ito. Kung hihinto ang mga tao dyan, hindi po hihinto yan. Padami ng padami yan. Kasi nga ang tao naghahanap ng katotohanan. Yan po. Yan po ang reason ko dyan. Wala yung politika. Wala yan. Hindi ako magre-reason ng politika. Ngayon, gusto nilang malaman kung talaga ako ang hinihintay ko lang po dyan, pero mas naniniwala ako ngayon ano dun sa sinabi ni Trillanes na mayroong 2.4 billion ata, 2.4 billion dun sa bank account ni Sara at saka ni Rodrigo Duterte noon pa, noong 2016 pa. At yan ay galing sa mga drug lord. Nagdideposito doon ang mga drug lord. O dinideposituhan nila. O every 6 months ata, 50 million, ganun, 60 million. Kaya umabot ng total ay 2 billion. Ay ngayon, kung na-discover yan, kung nalaman niya ng mga tao, pero ako naniniwala ko na totoo yun. Yun lang po ang hinihintay ko dyan.
Na mabuksan yon para makita may nagdideposito ba at sino yun nagdeposito at anong araw. Makukuha po yan eh. Oh. Kaya nga ito ay palagay ko ay takot na takot itong mga 19 senadors na ito. At malamang kakutsaban na rin dyan ang Supreme Court. Pero hindi po hihinto ang mga tao dyan. Alam ko yan kasi nga ang sinabi ko na ay ang tao patuloy po na naghahanap ng katotohanan. Sa akin ay kung ma-impeach siya o hindi, bali wala yan eh. Ang gusto ko lang malaman ay kung totoo ba yun. Pero nga, mga 90% o more than that, 90%, naniniwala ako totoo yan. Opo. Na si Rodrigo Roa Duterte ay siya talaga ang kwan, ang yung drug lord of the drug lord na sinabi na yan ni Lascañas dyan sa bandang Mindanao. Hindi ba? O, yun ang ayaw nilang ipakita. Sa palagay ko lang ha, kasi nga mapapahiya na sila. O kaya, ay simple, ay kung nalaman mo na ganun na yan, ay bakit susuporta ka pa dyan? Ay ang dami nilang pinagpapatay. Hindi ba? Na kunyari, hindi ba? Kunyari lang na sila ay against the drug. Hindi ba? O kalaban nila ang mga drug lord. Ay kung kasama pala nila at dinideposituhan sila. Hindi ba? Yun ang natatakot sila dyan. O. Pero alam ko, ay ako na, andito ako sa US. Yung intelligence gathering ng Amerika, alam na yan. Matagal pa. Matagal na po yan. Alam yan. Kasi nga, yung mga nakakausap ko dito, eh, ay hindi na bago yan, sabi nila. Alam na yan ng Amerika. Oh, ganun po yan. Ngayon ay, ito, isi-share ko lang po yung Bible verse, bakit hindi hihinto ang mga tao? Ha? Ito ang reason ko. Acts 5:39 o Gawa 5:39. Ito po ay istorya nung kuwan na po ito ha, nung namatay na po dito si Jesus Christ, ano, ito na yung mga gawa ng mga apostolis o yung mga unang Kristiyano. Ito na yung nai-record nila.
Na kung saan nai-record doon na may mga hinuhuli kasi eh, yung mga Parisiyo. May hinuhuli sila at binibilanggo nila. May kapangyarihan po kasi noon ang simbahan, yan nga Parisiyo. Mayroon din silang kapangyarihan na humuli at magbilanggo o kahit na pumatay, kaya nila yan. Opo, o yung sisintensyahan nila. Opo. Pero nga ay itong may nahuli sila kasi na nakalaya, hindi nila alam. O may kasama pang gwardya kasi nga nakumbinsi yung mga gwardya eh. O mga unang Kristiyano ito ha, mayroon silang pinaparusahan ganyan, pero mayroon nga yung nakalaya eh. Dahil nga binuksan ng anghel yung piitan. At nung nakita ng mga gwardya, sumama na rin yung mga gwardya. May istorya po na ganun. Ngayon, ito si Gamaliel, yung Parisiyo na Gamaliel na nagturo kay Apostle Paul, yun ang nagturo sa kanya eh, ay magaling daw ito si Gamaliel. O, Apostle, Parisiyo ito, Parisiyo. O, ay nag-object siya. Inobjekan niya yung mga kasamahan niya, mga Parisiyo, na huwag na natin gawin yan, huwag na natin i-condemn yan, yung mga tao na yan. Yung mga nangangaral ito eh. Mga nangangaral o nangungumbinsi o naghahayag ng salita ng Panginoon, huwag na natin silang pakialaman yan, sabi ni Gamaliel. Oh. Ay bakit? Ay ano ang reason niya? Ay ito po sa Acts 5:39. But if it is from God. Yung nga ang sabi niya eh, kung itong pangangaral nila kanya ay galing sa Diyos. But if it is from God, you will not be able to stop this man. Sabi niya, you will only find yourselves fighting against God. Ayan po. Kinopya ko po yan at yan ang gusto kong ipahiwatig dito sa mga 19 senators at dito sa yung 13 na unanimous decision ng Supreme Court. Oh.
You are finding yourself fighting against God because you are fighting the truth ay. Oh. Ang sabi ni Jesus Christ, "I am the way, the truth, and the life." Kaya nga ang tao ay parating hinahanap ang truth. Kung minsan ay ang tawag natin dyan ay mga chismis o kaya kwan. Pero ay nature na po ng tao yan eh. Kasama na po yan. Oh. Hindi po mahihinto yan ang nakikita ko. Pero mayroong sigurong iba na ang purpose lang ay chismis, yun ang nahihinto. Pero kung ang purpose ay ganito, yung makita talaga ang katotohanan, ay galing po sa Diyos yan eh. Oh, galing na po sa Diyos yan. Inilalagay ng Diyos sa damdamin ng tao na hanapin yung katotohanan o magwilga o sumama sa mga rally. Ilalagay po yan ng Diyos. Alam ko yan. Yan na po ang trabaho ngayon ng Holy Spirit. Sa ngayon kasi, sa pangkasalukuyan, ang nagtatrabaho na ngayon ay ang Holy Spirit. Dati ang kumakausap sa mga tao ay yung Diyos Ama. O, ang sumunod ay si Jesus Christ, yung Diyos Anak. Ngayon, nung umalis na si Jesus Christ, ay isinugo naman nila ang Holy Spirit. Iyan po ngayon ang nangyayari ngayon. Bakit nagtataka kayo? Bakit ay pag naghahanap ng tao pag ang tao ay naghahanap ng katotohanan, mahirap pong bawalan yan. <laughs> Mahirap. Kasi nga, you will find yourself fighting against God. Yan po ang masasabi ko dyan. Pero ay tignan lang natin, ano, tignan lang natin kung talagang, ayan, ikinuha na nila, ano, in-archive na nila, ano ang mangyayari dyan? Oh. Ayan, ay ito ngayon, itong Supreme Court, wala nang imik eh. Hindi ba? Kasi ang dami na nagsasabi ay mali ang desisyon nyo. Kumuha pala sila ng kwan eh, yung news clipping eh. At yun ang ginamit nila at hindi pa nila binasa ng hanggang matapos. Hindi nila binasa kasi nga itinatanggi na ngayon nung newscaster o yung reporter o yung ABS-CBN. Tinatanggi na. Hindi ganyan ang isinulat namin.
Ay ngayon, ay ano ang mukha ng ihaharap ni Leonen at saka yung 13 na justice? Oh, anong ihaharap nila ngayon? Unang-una, dapat hindi sila kumukuha sa news clipping ng desisyon nila. Pwede siguro kung marami ang nagsasalita na o talagang ina-admit na. Ay hindi nga nila binerify eh. Sila po ang unverified. Kaya yung desisyon nila hilaw. Oh. At ang daming tao ngayon na nakakakita niyan. Kaya nga kako hindi hihinto eh. Oh, at hindi natin alam kung saan hahantong po yan. Dahil lang sa isang pagsuway. Pagsuway po yang ginawa ni Escudero. Sinuway niya yung salitang forthwith. At ang pagsuway po ay mayroon pong kwan yan. Mayroong karampatan na parusa. Ay walang natin kung anong parusa yan. Oh. Hindi ba? Tayo ay may kamatayan na ngayon eh, dahil sa pagsuway ni Eva at Adan. Oh. Ay ito ngayon ay ang pagsuway nila na yung forthwith hindi <laughs> nila inaalala o ay wala ah. Tahasan po yan eh. Culpable nga yan eh. Ang tawag po diyan, culpable violation of the Constitution. Tahasan o walang pakundangan o willingly o willing-willy sila. Willing-willy na talagang hindi sundin ang konstitusyon. Culpable violation po yan. O stubbornly. Pinipilit nila. Ang dami na nagsasabi na forthwith proceed yung trial eh. Ay ayaw nila. Ayan po. Hindi ba? Kaya nga napakalaking kasalanan yan kasi pagsuway talaga yan eh. Oh, ngayon, ang dami na ngayon na reason nila porque sinusunod daw nila ang Supreme Court. Ay oo nga, ay susundin nyo. Ay mali naman yung decision, <laughs> hindi ba? Oh. Kaya gulo po yan, ano? Gulo po. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon na sana sa ating pakikinig ay mayroon tayong natutunan o nakuha na wisdom sa Kanya. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.